Hello, what's up guys? It's me, Anthony James Ejusa. So in this video, pag-usapan natin kung paano kumita ng $50 sa isang araw dito sa Sweatcoin. Pero kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, before tayo tumakel ng question paano ka kumita sa Sweatcoin, alamin natin muna kung ano ba yung ibig sabihin ng Sweatcoin. So yung Sweatcoin, ito ay isang free app. Okay? Free application siya. Actually, fitness application na tinatrack niya yung every step mo. Okay? So makikita mo dyan yung step mo. So yung step mo, nako-convert yan sa new digital currency. Okay? So ito yung tinatawag na Sweatcoin. Okay? So paano ba gamitin yung Sweatcoin? So yung Sweatcoin, actually, rewards ito. Okay? Na pwede mong magamit sa mga cool products. Okay? So mga watches, mga laptops, di ba? So pwede mo yan o pwede ka magkaroon ng mga discounts. At saka, syempre, kung ikaw mahilig ka mag-donate ng charity, pwede rin ito. Pero ang the best part dito, kung paano ka talaga kumita is yung sa influencer program nila. Okay? So, sa influencer program nila, meron dyang reward or task na gagawin mo na pwede kang kumita from $4 up to $1,000. Okay? So, the question is per week, per month, okay? Depende yan sa effort mo. Now, the question, paano ba magkaroon o magka-influencer program na ito o mag-join or sumali sa influencer program? Kailangan mo lang i-share yung app sa 20 new users, okay? So in my case, 10 users lang, meron na ako agad ng influencer program, okay? So now, the question is, hindi ako gusto mag-share sa mga friend ko or hindi ako mahilig mag-invite. Ano ba yung gagawin ko para kumita dito? So actually, yung Sweatcoin na ito is nagde-develop siya or nagme-mint siya into crypto. Okay? So meron siyang crypto sa kung saan napupunta siya sa Sweat Wallet. So pwede mo itong i-download sa Google Play Store, 'di ba? Libre lang ito. So once na download mo na, it's for free, mabind ito sa Sweatcoin mo na app, yung Sweat Wallet. So doon pumupunta yung cryptocurrency na yon na tinatawag nilang Sweat. Now, anong gagawin mo dito sa cryptocurrency na ito? So, pwede mo siyang ibenta. In short, kumikita ka dito sa paglalakad lang. So, kung ikaw meron ka pang katanungan, just comment down below. Pero kung ikaw naman, ready ka na at excited ka na kumita, just like me na kumikita ako ng $50 sa isang araw, just click the link below in the description box. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.